Hello guys! Kumusta kayong lahat? Binibisita ko ulit yung aking mga kakaunting tanim, yung aking pinya. So guys, oh, laki. Hindi pa siya gulang. Matagal pa ata magulang eh. Hindi pa siya gulang, guys. Ayan oh. Green pa. Oh, parang malapit na rin. Ewan ko. Ay, hindi pa. Hindi pa siya gulang. Ito yung patulis na malaki. Yung nandyan, yun yung pabilog na malaki. Guys, yung bagong silip pa lang dyan, please subscribe. Tsaka huwag yung bibitawan, guys, yung aking channel. Tsaka likes na rin, likes nyo, pindutin nyo yung likes at saka pwede nyo i-share. Tapusin nyo yung panonood yung aking video. Lagi nyo panonoodin, guys. Kahit dalawang beses isang linggo lang ako mag-upload. Thank you guys sa mga bagong subscriber dyan. Thank you. Sa luma at saka sa bago. Thank you. Guys, mag-ano ako kasi tubo na yung aking mga tinanim kong okra. Ayan, oh, yung iba hindi tumubo, hindi. Ito, oh, mga ano na, oh, mga tubo na. Ayan guys, oh, tubo na, oh. Yung aking mga okra. Yung iba hindi nabuhay. Ayan, isa. Ito dalawa. Ito isa rin. Dalawa-dalawa to eh. Isa lang. Ilalagyan ko ng ano guys, pampataba. Lalagyan ko kayo ng pampataba. Ala, may nagkalkal oh. Oh, may nagkalkal dyan sa kamuting kahoy ko. Siguro aso to. Oh. Ayan oh. Lumabas to. Oh. May ano na, may gamot-gamot na siya. Buhay na eh. Nakalabas. Ano, kinabyong ng aso to. Hindi to manok. Aso.
Ayan guys, ito lalagyan ko ng mga pataba ito. Itong mga okra ko. Yung aking ano din, patola, tumubo rin guys. Ayan oh. Kala may butas oh. Oh, may butas. Mga ano to, yung mga bubuyog eh. Diyan nagbubutas yung mga bubuyog sa mga malalambot, sa may mga puno. Ito patola to. Yung nandoon oh, di tumubo. Yung nandoon dyan. Wala. Ito yung aking ano, mga okra. Lalagyan ko ng pataba. Nandito din siya tumubo. Siya nabuhay. Wala, hindi rin tuloy ito tumubo. Hindi nabuhay. Wala. Ito yung patola. Yung tatlo na nilalagay ko dito eh. Isa lang nabuhay. Ang paglalagay ko eh, sa gilid lang ng ano. Halimbawa, ito puno. Puno to. Dito lang. Yung kano ng dahon niya. O, hindi masyado sa puno kasi mamamatay, masusunog. Kailangan nasa gilid lang.
Hindi lahat nabuhay. Hindi lahat ng okra at saka, ano tawag nun? Patola. Hindi lahat tumubo. Yung mga itinanim ko. Yan, kailangan hindi sa puno. Kasi pag nalagyan yung puno, masusunog. Mamamatay. Kailangan meron pa dito sa ano, mga 1 inch mula sa kanyang dahon, mula sa kanyang puno. Mula sa kanyang puno, papunta dito, mga 1 inch. Kasi maliliit pa lang naman sila eh. Huwag direkta sa puno eh, kasi mamamatay. Masusunog sila. Okay.
Guys, mayroon akong buto ng ano, ng, tawag nito, guyabano. Ito. Doon sa may ano to, sa may gilid ng ano, ng kalsada, sa may highway doon sa bayan. Eh, nagkahinog na, nahinog na yung mga bunga. Ano to, malalaki. Malalaking klase ng guyabano. Kaya nagdala ako ng buto. Itatanim ko, ewan ko kung saan ko itatanim dito. Matitigas naman kasi yung lupang to dito eh. Dala ng ano, dala ng mga niyog. Dahil sa mga niyog, sa mga puno ng niyog, kaya matitigas yung lupa.
Subukan natin. Mayroon na din dito mga guyabano, tanim ko, kaya lang ano, ay, ayaw lumaki. Maliliit pa rin. Kung gaano nung itanim ko eh, ganun kalaki o ganun kaliit, ganun pa rin hanggang ngayon, eh, ilang taon na, 3 taon na. Ganun pa rin ang itsura. Yung iba namatay na. Kaya itatanim natin to guys, ito, tatanim natin to. Ayan, itong buto. Sana ay mabuhay. Ano siya, malulusog yung buto. Bilugan. Maganda yung kanyang pagkabuto niya. Maganda. Malamang itutubo to, mabubuhay to. Kaya lang sa lupa naman may ano, may diferensya. Hindi kagandahan ng lupa. Kaya susubukan natin itanim. Ididirekta natin sa lupa. Hindi na natin patutubuin sa ano, kung ano-ano pa dyan. Basta ididirekta na lang sa lupa natin itatanim para hindi na natin magalaw-galaw pa yung kanyang mga ugat pag sakali tumubo sa isang plastic o ano dyan. Basta ididirekta na lang natin. Tirik yung araw eh. Dito natin tatanim. Baka sakaling mabuhay. Dito. Saan ba? O, dito na. Ito yung ano, itong, kasi ano, napatay na yung ugat eh, yung niyog. Dito yung pinagputulan ng niyog, kaya lang yung pinutol namin, patay na yung niyog. Kaya medyo malambot na. Tapos sinunog ko pa yung lupa. Sinunog ko yung kanyang ano. Lalim. Sana mabuhay siya, guys. Maganda kasi to eh. Itong banano ay malalaki, malalaking klase. Hindi siya maliliit, malalaking klase siya. Maganda siyang palahian. Maganda siya kasi ang laki. Malaki ang bunga talaga nito.
Okay guys, yun ang ginawa ko dito. Nilagyan ko ng pataba yung aking mga okra. Yung may mga tusok-tusok na yan yan. Kasi may ano na eh, buhay na eh. Pati yung aking ano, pati yung aking patola. Ayan. Hindi lahat naman tumubo eh, yung aking patola. Pati rin yung okra. Pero marami, maraming okra na buhay. Mas konti yung hindi nabuhay. Okay guys, thank you sa panonood. Thank you sa mga subscriber. Uuwi na ako kasi nga pupunta pa ako ng sementeryo, magtitirik pa ako ng kandila para sa aking mga magulang at lola. Hapon na. Masukal na ano dito sa ano, sa tapat oh. Eh, kahit naman saan dito rin eh, masukal yung damo. Yung daan lang di hindi. Okay guys, thank you sa panonood. God bless sa ating lahat. Bye-bye.